What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong content, panibagong review. This time, dadalhin ko kayo kung saan ako nag-work. Isa sa mga trabaho ko, which is a chef dito sa Europa, sa Norway. I'll let you join. So what's up? Dalawa kasi ang branches namin. Nandito ako ngayon sa Stavanger. Kasi mas malaking branch to. So nagva-vacuum lang ako ng red onions. Ayan yung vacuum. Tapos na siya actually. Na-vacuum ko na siya para hindi agad masira yung pagkain. So ito yung dry storage unit. And this is the ref. Ayan lahat ang mga produkto. So ito yung kitchen sa baba. Diyan nagpe-prep, nagpreparation ng mga pagkain na binibenta, service. Ito yung freezer. Ayan yung freezer. Ayan mga dumplings. So yeah. Dito yung mga nagpe-prepare ng mga food. Yung mga niluluto, doon na sa taas yun. Pag may order. Dito yung mga piniprepare lang yung mga katulad yan, mga ganyan, mga ingredients. Tapos pakita ko yung locker ko. Ito, papunta tayo sa locker. Sa locker ko. Yan, locker namin yan. So, ayan, may code dyan yung phone. Tatap mo dyan, tapos magbubukas. Tapos dito yung mga uniform namin. Ito yung basurahan. Basurahan yan. The trash, it's very clean. Malinis ang basurahan dito. Garbage room. So, laging ko close yan, lalaki yan. Kasi sa kabilang side is yung katabing restaurant. I'm gonna go up now. Come with me. Ayan pa ibang mga stuff. Ito mga wine. Ayan, packet. Packet. So what's up? Dito na naman tayo sa kitchen. This is my kitchen. Magawa lang tayo. Ito, isa sa mga menu namin. Poke bowl. Spicy salmon poke bowl. Sarap. Nagpe-prepare lang ako ng mga ibang mga food na gagamitin ko sa pagluto. Yan. Yun yung lutuan, yung stove, steamer, boiler, fryer, cold section, hot line, or hot section. Ibang mga ref, dishwasher dun sa likod. Ito dishwasher ng mga plato.
That's pretty much it. So mag-cut muna tayo ng mga gulay. Because I need to cut these. Tapos mamaya itong cabbage, tapos itong red onion. Ito, bok choy. May isa pa palang lutuan dito if ever need ng extra help. As kung ano-anong mga seasoning. Ano pa ba? Yun lang naman. Diyan ako galing sa baba. Exit. It's not too big. Sakto lang yung laki ng restaurant. Sakto lang. So, yan. Yan ang aking station hotline. Sometimes nandun ako sa cold section. Minsan nandun ako sa fryer. Minsan nandun ako sa gitna. Pag nasa gitna ka, ikaw yung magsasabi kung anong gagawin sa hotline tsaka sa cold section kung ano yung order. Ito yung mga freezer, iba pang freezer. And the ref. Lutuan ng kanin. Dishwashing. I'll see you later. Pakita ko lang sa inyo yung fried dumpling, kung paano namin niluto. Wait mo lang yung time. Pipindutin mo lang yan, may tubig na lalabas, tapos niluto na siya. And then may timer yan. Kung tapos na siya maluto. Tapos, puro electric na yung gamit namin dyan. Puro electric. Ito pinakamaganda, yung dishwasher. Dishwasher, yeah. Siguro mga ano to, 3 minutes. Ito lang pipindutin mo dyan, tapos magwawash na yan. 3 minutes lang yan, tapos luto na. Ay, I mean, <laughs> hindi luto. Hugas na. So, yun lang naman. Ang sahod ng isang cook dito is ranging 200 to 250 kroner per hour, which is 1,000 pesos to 1,500 pesos per hour. So, maganda. Yeah! Let's go!
<laughs> No match. No match for Hannah. <laughs> No match for Hannah. No match for Hannah. No match for Hannah. 1-0. Defeated. Ding, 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 ding. You're dead. <laughs> So, it's my break time. Kain. Fried rice saka poached eggs. Break time yan. At sila, busy pa rin. Kain muna ako kasi pang umaga ako. Pero naging full day. So I deserve this. Normally, walang pahinga. But let's go!
I choke. Come on.
You too, Kevin.
No, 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 no.
No. One time, one time, one time, one time.
No, I'm sick, I'm sick, I'm sick.
<laughs> Oh, No, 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 no.
AJ, AJ, AJ.
<laughs> Aga's turn, Aga's turn. Ice cold challenge.
It was so
Ice, look, look. It's your turn too, Kalis.
What do you mean?
Ice bucket challenge. No, put your face. <laughs>